1, 2, 3, go! Subscribe to Kabikegang!
So what's up guys? Wendell Fetizanan here and welcome to my channel. For today's video guys, nandito tayo sa Tarlac para mag-ride. So isang grupo tayo ng yan. Ganyan tayo karami ngayon. Nakijoin tayo sa group. So let's go guys. Arrange natin yung ating bike.
<laughs> Masaya pag madami. <laughs> Wag lang sa mga highway at mache-check. <laughs> So yun guys, nag-ride out tayo. Weather natin sunny, cloudy at blue sky. So marami tayo ngayon.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Grabe nga ahon guys. Kakapusin tayo. <laughs> Ayan yung ahonin. Sobra taas. <laughs> Pastor.
Ganda.
Ayos. Larga, larga. <laughs> Shout out, shout out. <laughs> Mahaba pa, mahaba. <laughs> Power! Power, power. <laughs> Malupit. Nanghina ako pagliko, nakita ko ahon pa pala. <laughs> Power, power. <laughs> Power, power. <laughs> Ang haba pa eh. Kaya, kaya.
Power Dave, power. Kaya yan. Ito lang yata, pastor eh. Ito lang yata.
Ito lang yung araw.
Sabi, pagdating yata dyan sa ibabaw, okay na. So guys, andun pala yung daang kalikasan. Yung nakikita ang daan na yan, yan yung daang kalikasan pala. Matinding ahon din dyan. Oh. So next time pupuntahan natin yan. Daang kalikasan. Tapos diretso tayo dito. Shout out daw! <laughs> So yan guys, after ng mahabang ahon, pahinga muna. At iniintay pa yung ibang kasama kasi para sabay-sabay. Sa mga hindi nila naramdaman yung ahon, oh. Sa mga pagmumukha pa lang. <laughs> Wala lang. <laughs> Parang pantay lang ano. <laughs>
Parang may papel ah.
Hindi mo naramdaman yung ahon?
Wala namang ahonin ah.
Wala ano?
Wala.
Meron maikli lang ano.
Hindi na ahonin.
Gaano kaikli? Gaano?
Ngayon.
<laughs>
Parang makukulak.
Ganyan. <laughs>
Lala pa nga yung pilawan. Parang makuko.
Mas matindi pa yon sa Pilawan. Para ano?
Makuko.
<laughs>
Laspag na kami guys.
Last pag sa pahinga. <laughs> Ang dami rin nagmumotor dito oh.
Dinadayo kasi ito eh.
Yee! Ito lang muna oh, may vitamin. <laughs>
From the
Kamusta experience sa ahon?
Ayos sir, ayos.
Ayos, ayos. Si Dale malakas talaga. Grabe. So yan guys, after pahinga, ahon na to. Last ahon na daw. <laughs> Basic ano. Ayun. <laughs> Dapat pala walang sigsag. Yun, kuha pastor. <laughs>
Turuan ko lang yun.
Oh, ayan pa mga kasama natin guys. Ang dami. <laughs> Basic. <laughs> Basic, basic. <laughs>
Lawit.
Lawit, lawit. <laughs> Power, power. <laughs> Kanin na ang sigaw. <laughs> Hindi na tubig, kanin na. <laughs> <laughs> Malapit na ang kanin. So yun guys, diretso tayo. Let's go. So andito na tayo guys sa view deck. Ang ganda ng view. So ito. So yun guys, andito tayo sa Monaasterio De Tarlac.
Take time.
Tandaan niyo yung mukhang yun. <laughs>
Lahat mga newbie.
Tandaan niyo yung mukhang yan. Ah. <laughs> Yung mga mukhang yan. Yung mga mukhang yan, tandaan niyo. Yan, yan. <laughs>
Shout out.
Yan yung malalakas.
Shout out.
Oh, shout out.
Sponsor ng group set.
Kanino?
Kay Sir Wendell.
<laughs> Shout out sa
Subscribe na kayo para may pangbili kami ng kwan.
<laughs> group set. Papasko na.
Ayos. Ayos, ayos. Subscribe.
<laughs>
Kabike Gang. Sa Christmas.
Oh, malapit na ang t-shirt.
Malapit na. Merry Christmas.
Subscribe po kayo kay Sir. Kabike Gang.
Kabike Gang. Yung mga walang sticker pa dyan.
Oo, magbibigay ng sticker si Sir.
Ayos. Mamimigay tayo mamaya. 1, 2, 3.
1, 2, 3, go! Subscribe to Kabike Gang! Subscribe to Kabike Gang!
Power, power! <laughs> So yan guys, tapos na tayo sa picture taking.
Ah, ganito, mga kapatid. Huwag niyong unahan si Sir Pab ah. Kasi may dadaanan tayong iba, si Sir Pab ang nakakaalam. Walang o-overtake sa kanya.
Ito si Sir Pab.
Kay Green, walang o-overtake.
Green Lantern.
Kung ayaw niyong mawala.
Walang mag-overtake.
Pinakamahal ang bike.
Kaway-kaway para alam kung sino si Sir Pab. So, <laughs> yeah. Baka meron hindi nakakilala eh. <laughs>
Go, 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 go.
Budol yan, budol. <laughs> May mabubudol, oh.
Pababa tayo. Tapos akyat tayo sa
Teka, wala yung iba.
baba na lang yun. Tapos before mag-down tayo, lahat ng upuan nakababa lahat. Sagad talaga. Kasi para kung kayo ay mataas lang, madali kayong makatukod. Then, pag nasa downhill kayo, huwag kayong mag-brake sa harap. Laging sa likod pero laging pitik-pitik lang. Diretso lang yung pababa.
Gano'ng kahaba yan, Kuya Rodel?
Gano'n daw kahaba?
Kung talagang hatawin natin, mga 5 minutes.
Walang hatawan.
Basta kwan lang distance para kwan. Kasi kung baka malapit kayo, magkabungguan ng brake yung isa.
Para safe. Oh.
Kaya pag sa downhill, huwag yung masyadong mabilis yung mga lalo yung mga baguhan. Tigas yung inyong gulong, kaunting lambot lang para pag nag-brake kayo, kakapit sa lupa. Meron diyang loose na bato, tapos may mga humps din na iba. Ewan ko kung buhay pa.
May bangin, may bangin.
Wala naman.
Walang bangin dyan.
Picture taking muna bago downhill. Ayan.
Bago ang sakuna.
Stage 1 ang enduro.
<laughs>
Tarlac Enduro.
Wala nang sakuna ha. <laughs>
Ganito na lang Ganito na lang ang posisyon, yung lahat.
Hindi, ganito. Ilan ba tayo? Ilan?
Count off, count off.
Bilang.
Count off tayo, count off.
No overtaking o ano?
1.
2,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
13,
16. 16.
17, 18, 20, 21,
19.
23,
23, 24, 25,
26, 27, 20.
29 ako.
29. So,
Yan guys, downhill tayo. Huwag masyadong malambot. Tingnan natin. So ito nga, downhill na. Madulas to. <laughs> Sige. Downhill. Woo, trail tayo guys. Nice trail. Hoop jump. Nice one. Woo. Distansya tayo guys kasi hindi natin saulado itong daan. Kaya hinay lang tayo. Oh, nice. May lusutan. Nice one. Oh, ayos. Nice, nice. Ganda dito guys. Naglalaroan daw to na enduro dati.
Kaya? <laughs> So yan yung mga tactical dito. Sa mga enduro to, nasanay. Masarap dito. Woohoo! Bike, bike! Bike, bike! Woohoo! Woohoo! Yeah! Bike, bike! <laughs> Una na ako, sir, ah. Woohoo! Oh, ilalim. Woo! Ganda nito guys, oh. Look. Nice one. Woohoo! Nice trail. Hindi pa natin kabisado. Ganda, ganda. Ah, may jump.
Sayang boy, muntik ka na sa vlog ni Kuan, sir.
Sayang na. Dapat maaga-aga.
Bakit may nag-jump sino? Meron din ditong jump guys. So ito guys yung jump. So hindi naman ganun kataas pero medyo delikado kasi palusong yung babaksakan mo. Ayan, palusong yan ang papunta doon.
Yun ang kuwan niya. Kasi pag kuwan niya.
<laughs>
Nice! Nice, nice. Nice. Nice try.
Ayos lang, Pastor.
Ayos lang. Hangap pa.
<laughs> Sugat, Pastor.
Dapat ko ah. Dati nika pa.
Dapat pala nagnipad muna kayo.
Awan tiniko ah. Hindi kaya ng sakyan.
Shock, oo.
Lumagutok eh.
Ito mo ba ka? Diyan. Ah. May video ka? May video ka?
Ang bagal!
Ikukan ko lang sana track raid.
Oo.
Sumubsob bigla.
Hindi kasi mababa lang yan. Ang delikado kasi dyan, itong babaksakan.
Ah, nice try, Pastor.
Itong babaksakan kasi. So yun guys, hindi tayo makapagpatakbo ng tuloy-tuloy kasi minimaintain natin yung distansya kasi madami tayo. Woohoo! Nice trail. Nice, ganda guys. Hindi na tayo makapagpatakbo ng tuloy-tuloy kasi marami tayo. <laughs> Woohoo! May jump! May patalon pa! <laughs> Ang ganda ng jump eh! Woohoo! Face, face! Ang ganda ng pa-jump eh! Oo! <laughs> Woohoo! Ganda! <laughs> Ang sarap ng jump eh! <laughs>
Nagulat ako. Mabiglat din ako.
<laughs> So ayan guys, matarik talaga. Kaya akay tayo ngayon. <laughs> Matarik, matarik. Ayan, akay. Uy, ay, ay. <laughs>
Uray, baknang ka, semplang pay.
Ayos.
Ay,
So yan guys, tapos na tayo sa trail. Pedal, tapos na tayo sa trail?
ginagawa pala nung bako.
Tapos na tayo sa trail?
Wag na, wag na.
Stage 2 to, stage 2.
1.
1?
Oh.
Ay, yung una.
Stage 1 pa lang talaga yan.
Ah, magkaruktong yan.
Hindi pa tayo nakapunta ng stage 2.
So yan guys, stage 1 lang pala lahat yon yung nilusong natin.
Ito, finishing line ng stage 2, stage 1. Ganda, linis ng trail.
Ayos. Let's go, let's go. <laughs> Walang siya.